Patay ang usa ka 38 anyos nga mananagat sa Barangay Punta in Ganyo, Lapu-Lapu City, human di katahong igo sa kilat kagahapon sa hapon. Si Luan Mirandina sa report. Naghayang na sa iyang baruto, ngawa na kinabuhi ang 38 anyos nga si Teodolito Intan. Dihang nabantayan sa usa ka 16 anyos nga lalaki nga naghabwa og tubig sa ilang motorbanka. Dihang iyang gipadulan ang katunga sa lawas ni Tudlito, ana sa dagat, samtang ang iyang mga paapaingon sa tiil, anaa pa sa baruto. Matod sa live partner ni Ini, nga si Teresita Kaay, nibiya kini sa ilang balay pasado alas dos kagahapon sa hapon aron managat. O kay duol ra usab sa dagat ang ilang panimay, na gayud nila ang kusog nga uwan o pagpangilat. Hinoon masaligon siyang ni Pasilong Rasi Teodolito kay kini ang sagad niyang buhaton kun adunay pag samtang managat ang mga kauban ng mananagat ni Tudlito ang nisaysay sa itabo kagahapon. Lima sila, niya ang opat na pasilong, pero dili taga diri na ma'am. Nakauban rin na niya basa sa kuwan ni ang panagat. Wala ko na nung patuong largo ko nung bugsay. kato siya, nanguan to siya nga para makauli barong nga mabaligi ang isda o sa isayo siya. Sa pagsusi sa mga sakop sa scene of the crime operatives, nasutang adunay gamay nga samad, haduul sa tiyan sa biktima o may nigawas nga dugo sa iyang ilong. Ang iyang baruto, buslot, iyang panakayan, mo ito, lagi sa suko, iya kunong dughan na igu. Naapoy kuwan logo ka dugo Pan kay Way sunog nga parte sa Baruto, girekomendar sa Lapu-Lapu City Police nga mapaubos gayon sa autopsy ang pateng lawa sa biktima aron masuta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayo ni ini. Kung ako kung kuwan pabot, hindi na ito kinahang autopsy Asa mo kung kwarta iba yan? Uh, initially, so dinakita, place, and, you know, wala ko na ng Paul Clayson, pero wala ginasol. So, Confirmity, yung pinat na kapapay siya or lain ko an uh, mo na to pero kung kumbinsido na ang pamilya hindi naman sa ginala na ito, hindi Ang pag-asa ni Pagawasman og sunod-sunod ng mga thunderstorm advisory kagahapon, gikan sa Udto, hangtod sa gabi, diin lakip sa apektado ang Lapu-Lapu City. Example, ang mga nanagat, nakakita na silang cumulonimbus clouds, kanang ng clouds sa dagom kaayo, nakadungog na silang dugdog. So dapat uh, ayo na magpadayon o mo mangisda because at unang-una likayan ang bodies of water kana mga metals because sila ang mga best conductors man and as long as possible dagan sa pinaka safe na area na ni Teodolito ang iyang living partner ug walo ka mga anak nanawagan siya ngadto sa lokal nga hagamhanan nga mahatagan unta siya og trabaho kay wa siya ay kapanginabuhi naglibog pa ko ma'am unsa unsa plano na ko ano asa mig panginabuhian nga ang among gisaligan no, wagtang na ang mga migtabang sa ginagmay o kamo ang ginagmay nga magamit maoran ang taon ako ang maistorya ma'am sa naminaw kung kung maluoy sila in town. Sa social media page ni pala lapu City Mayor Cindy King Chan, gipadayag niini ang pahasubo ngadto sa pamilya ni Teodolito. Gipasalig usab niini nga abagahon sa dakbayan ang tanang gastuhan sa pagpahiluna o paglubong sa patayng lawas ni Teodolito. Misaad usab kini og dugang hinabang pinansyal o family food packs alang sa nailong pamilya. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina? Balitang Misda.